Hello mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Kapapasok lang po ng info. Ito raw si Sara Duterte ay pumasok ng Congress at dumiretso sa opisina ni Polong na kanyang kapatid at uh, ayaw daw lumabas, no? Kung kaya't itong mga empleyado na sa halip ay magsisiuwi na ay uh, hindi nakauwi sapagkat uh, nag-aabang uh, po ng mga mangyayari doon, no? At uh, ito raw ama ay tila mananawagan na pababain si uh, Presidente B B M, no? Sa akin pong pananaw, ito po ay isa ng pagpapakita na talaga mga Duterte ay desperado na sa kanilang buhay. May mga napapakinggan pa tayo sa mga uh, uh, balita na tila binabantayan ni Sara Duterte itong si uh, Zuleika, no? Yung kanyang staff, itong abogado niya na pinapaharap niya sa hearing sa Quadcom na di po ba ito ay na-contempt at ngayon ay nakakulong. Ito po yata ang ipinasok ni Sara Duterte doon para bantayan ito, no? Sapagkat ito ay kanyang staff, no? Pero sa isang banda, hindi po ba ito'y pagpapakita na desperada na talaga itong si Gurgur, no? At uh, may mga nakakita rin sa mga supporters ng uh, Duterte doon sa may EDSA. Eh, ano po ba talaga ang plano nito? Kailangan po tayo maging mapagmatsyag, makialam, magbantay, sapagkat alam nyo po, kung si B B M po ay pupwersahin nilang pababain, sigurado pong sila ay pupwesto sa Malacanang at hinding-hindi aalis yan dyan. Dadanak ang dugo, gagamit yan ang kanilang mga bayarang uh, kasundaluhan na may mga armas upang sila'y makapamalagi dito, no? Uh, panawagan na lang natin kay Mister Bongbong Marcos, wag na wag kang bababa, wag na wag kang magpapatakot. Kasi alam niyo mga kapatid, kapag uh, si uh, Marcos ay nakinig sa mga Duterte at siya ay bumaba sa upuan, Wala naman pong mapapapwesto dyan na mga ginugusto nating maglingkod. Hindi po nila isusubo ang kanilang buhay sa magulong daigdig ng politika, no? Kahit sabihing mga politiko sila, kahit sabihing marami silang supporters, kahit sabihing naririto tayo para suportahan sila, hindi po yan sila uupo kung ganyan kagulo ang panggagalingan ng upuan na kanilang uupuan, no? Kaya po mga kapatid, dapat po ngayon makiramdam tayo kasi hindi natin alam ang takbo at likaw ng utak ng mga Duterte kung anong kanilang mga pinaplano. Kasi ito si Sara Duterte ay booking na, no? Tingnan nyo, sari-sari ng ginagamit na pangalan, no? May mga gurgur, may mga tambaloslos, ngayon naman ay mga Piattos-Piattos, ano, ano pa kaya ang gagamitin ni Sara Duterte? Wala na eh. Praning na to, baliw na. Wala nang maisipan. Kayo mga D D S, kung mahal nyo mga Duterte, kayo mismo magkaisa kayo, no? Magkaisa kayo na isigaw ninyo na Tatay Digong, tama na. Tama na. Magulong magulo na. Hindi na kami magsusupport sa inyo. Hintayin nyo na lang ang tamang panahon para kayo'y uh, makapagdesisyon na lumaban muli kung sakaling kayo ay uh, gusto pa talagang pumwesto. Kayo mismo, mga supporters ng mga Duterte, magkaisa kayo, no? Pagkaisahan niyong uh, pangaralan, manawagan kayo sa mga Duterte. Natigil na, tigil ng panggugulo, no? Noong siyang nakaupo noong twenty sixteen, kahit ayaw ng mga tao sa kanya, hindi siya ginulo. Hinayaan siya na matapos ang kanyang termino. So ngayon, kahit na nga ba patay dito, patay doon ang ginawa niya, walang nagtangka na siya ipatigilin. Inintay ang termino niya ng anim na taon. Pwes ngayon, intayin din nila si B B M na matapos ang termino. Ganyan ang uh, ganyan ang uh, utak ng matalinong politiko. Lumalaban ng parehas, no? Pero kung ganyan persahan ang ginagawa ng mga Duterte, may mga pinoproteksyonan yan, kaya gusto nilang maupo, no? Meron silang mga bagay na hindi nila matupad-tupad, kaya yan, nagpupumilit sila na sirain ang mga Marcos, sirain ang uh, panunungkulan ni B B M. At ngayon, yan na, sari-sari ng ginagawa. Sara, para kang daga. Basta ka lang pumapasok sa lungga ng may lungga. Hindi ka naman nararapat yan sa Congress, nag-ano ka dyan.
Kung may respeto ka pa sa sarili mo, manahimik ka na lang. Kasalanan mo kung bakit napapahamak ang mga staff mo. Kung di mo sila ginagamit, kung ikaw mismo ang humaharap sa Quadcom para ipaliwanag ang mga itinatanong sa'yo, hindi magkakaganyan. Damay-damay na ang mga taong sumusuporta sa'yo. Bilib din naman ako sa mga sumusuporta sa inyo, ano? Nagpapakagaga, nagpapakagago, nagpapakatanga, no? Buhay nyo, sinasakripisyo nyo, pangalan nyo, sinisira nyo sa taong bayan. Ano pa kayo matatanggap ng taong bayan yan? Nakipagsabwatan na kayo dyan sa mga Duterte? Hindi ba kayo nag-iisip? Hindi nyo ba naiisip na dapat lang kung may anomalya, ipagtapat nyo para alam ng taong bayan, para malaman natin ang husto kung sino ang dapat pagkatiwalaan. Pero kung kayo mismo kinukonsinti nyo yan, tapos tatakbo kayo sa gobyerno bilang kongresista, bilang senador, walang titiwala sa inyo. Laglag kayo. Dahil kayo mismo nagkukubkob ng mga ah, nagpapakasama sa paglilingkod nila. No? Tama bang konsintihin nyo ang lumulustay ng pondo ng bayan? Hindi naman mga taga, hindi naman kasamaan sa gobyerno yung naghahanap ng pondo eh. Ang taong bayan ang naghahanap ng pondo dahil yung perang nilulustay ni Sara Duterte ay pera ng bayan. Kaya huwag niyong isipin na hinahabol yan ng mga taga-Quadcom para sa sarili nila. Hinahabol ng taga-Quadcom yan sapagkat ang taong bayan ay nagwawala na sa paglulustay ng pera ng bayan ng mga Duterte, no? Kaya kayo, mga sumusuporta sa mga Duterte, kayo'y manawagan na. Kung mahal niyo mga Duterte at ayaw niyo makulong, ayaw niyong malaman ang katotohanan na sila talaga nagwalang hiya sa bayan, manawagan kayo. Ipanawagan niyo na sila'y tumigil na sa kakapanlaban nila. Ang matandang Duterte wala na sa pwesto. Si Sara Duterte resign na sa DepEd. Nagwala na, nag, nagmaldita na, nagsinungaling na, naglustay na ng pera, gumamit pa ng kung sino-sino, nameke pa ng pangalan. Anong klase yan sinusuportahan nyo? Matauhan naman kayo. Sige po mga kapatid, yan po ang latest update. Ano? Na si Sara Duterte nga po ay pumasok sa Congress, diretso sa opisina ng kanyang kapatid na si Polong at ayaw lumabas. At hanggang ngayon may mga nagbabantay doon. Maraming salamat mga kapatid. Tayo po ay makialam, tayo po ay makiramdam, tayo po ay magmatsyag.
Listo po tayo sapagkat hindi po maaari na si B B M ay mapababa ng mga Duterte sapagkat ang manunungkulan ay ang mga Duterte na isinusuka na ng bayan. Maraming salamat mga kapatid. Salamat po.